So hello guys! Welcome to our channel again. Ang subject natin ngayon ay komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Kaya naman ang paksa natin tatalakayin ngayon sa video ay katangian ng wika. At ang sabi dito, ang wika ay maaaring magkaroon ng mga marka ng mga katangian, ngunit ang mga sumusunod ay ang pinakamahalaga. So, ang wika, yes, tama tayo, no? Pwede siyang magkaroon ng iba't ibang uh, markings, no, ng kanyang mga pwedeng maging characteristics, no, or attributes. Ngunit, Um, may ilang aspeto lamang na tinuturing na pinakamahalaga sa pag-unawa at pag-aaral ng isang wika. So, ang unang katangian ng wika ay binubuo ito ng mga sinasalitang tunog. At ang sabi dito, pinagsasama-sama ang mga binibigkas na tunog upang makalikha ng mga salita. So, tama naman na upang magamit ng mabuti ang wika, so kailangan mai-put together yung mga binibigkas na tunog, no? Nang sa ganon, makapag-create nga tayo ng mga salita. Kaya nga, di ba, yung basic ng pagtuturo ng reading or pagbabasa, um, nag-aaral muna tayo ng mga tunog. Dahil pag naging pamilyar na tayo sa mga tunog or mga phonemes, so maaari na natin silang pag-combine-combine ngayon para makabuo naman tayo ng mga pantig or syllables hanggang sa umabot sa pagbuo ng mga salita, kaya na nating um, bumuo ng pangungusap, ng talata, no? And hanggang sa kaya na rin natin basahin yung buong teksto. Kaya naman yung mga sinasalita natin, um, galing yan sa mga magkakasunod na sounds, no? That shapes the way ng mga iba't ibang kasangkapan sa pagsasalita, um, which we call um, bahagi ng pagsasalita or speech organs. And we have bilabial, alveolar, palatal, no, and so on. Kaya nga alam natin kung saan nanggagaling yung sound ng um, F, ng P, ng B, ng V, ano yung mga letters na ang sound ay nasal, ganon, no? At kung bakit ang wika ay binubuo ng mga sinasalitang tunog, dahil nga um, nagsisilbi itong elemento ng komunikasyon. So ang bawat tunog na binibigkas natin ay mga, mga katumbas na phonemes or um, sounds, no? Tinatawag natin pinakamaliit na unit ng tunog sa isang wika. So sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga um, ponemang ito, nabubuo ngayon yung mga salita na may mga kanya-kanyang kahulugan, of course. No, halimbawa, yung salitang bata. So, may mga tunog siya ng ba, a, t, at a. No? Kaya kapag pinagsama-sama natin yung mga yan, mabubuo natin yung salita na ang ibig sabihin ay isang kabataan. So, ang mga sinasalita nating tunog, so mahalaga yan dahil um, nagbibigay ang mga yan ng iba't ibang meaning. Depende sa kung papaano pinagsusunod-sunod or ano yung naging kombinasyon nila. So, ang mga salita tulad ng aso, ng bahay, ng guro. So, konkretong halimbawa yan ng mga tunog na kapag pinagsama-sama ay nagkakaroon ng malinaw at tiyak na kahulugan. No, ang bawat tunog, um, may papel yan na ginagampanan sa pagbibigay ng meaning ng mga words. Kapag ang mga tunog ay binago o naligaw, maaaring magbago rin yung kahulugan ng salita na magdudulot ng possible confusion, no? Kaya ang wika, hindi lamang siya simpleng pagbuo ng mga salita, kundi isang maingat na pagsasaayos ng mga sinasalitang tunog na nagbibigay buhay at kulay sa ating pakikipag-ugnayan sa iba. So, ayun. Ang next naman, ang wika daw ay nasusulat. Binubuo ng mga sinasalitang tunog, kundi ito ay nasusulat, no? Wherein, bawat tunog ay mga katumbas siya na titik sa alpabeto. At yung mga titik na iyon or mga letra, nagsisilbi silang symbols or representation ng bawat sounds, no? Para sa ganun, makabuo tayo ng mga salita. Halimbawa, sa salitang bahay, no? So, nandiyan yung mga sounds ng B, ng A, ng H, ng A, at ng Y, no? Na kapag pinagsama-sama natin, ma-formulate natin yung word na may definite na meaning, diba? And structure.
And then, ang kakayahan natin maisulat yung wika ay nagbibigay naman ng daan sa ating lahat upang makapag-record tayo ng mga information, no? Magbahagi tayo ng kaalaman at mapanatili natin or ma-preserve yung culture. Halimbawa, yung mga aklat, no, yung mga liham or letters, yung mga documents na naglalaman ng mga salita at pangungusap na nabuo mula sa mga ginagamit nating mga titik at alpabeto, no? Lahat ng yan, ang mga sulat na wika ay nagbibigay sa atin ng chance, no, sa ating lahat, no, para magkaintindihan tayo at kahit hindi tayo magkakasama sa, mga, sa oras na yun ng mismong komunikasyon, no? Um, parang nagsisilbi siyang bigkis eh, no? At yung mga salita, kagaya ng libro, no, tula, salita, lahat mismo yan, no, ay patunay na ang wika ay nasusulat. Ang bawat letra po ay may katumbas na tunog at ang tamang arrangement ng mga letters na iyon ay napaka-importante na sa ganun ma-express natin yung tamang meaning or tamang message. Halimbawa, yung libro, di ba? Yung mga letters niya, pag nirumble mo po yan, sabihin natin ang word na bubuin natin ay Broly. So nawala na po ngayon yung um, original meaning niya na libro, no? Third one, masistemang balangkas. At ang sabi dito, binubuo ng mga makabuluhang tunog na kapag pinagsama-sama ay makakalikha ng mga salita na bumabagay sa iba pang mga salita upang makabuo ng mga pangungusap. So guys, consistent at sistematikong nakaayos sa isang tiyak na balangkas ang mga salita ng isang wika. Halimbawa, bisita, maaga, kasalan, dumating, hindi, mahuli. So, i-arrange mo sila ngayon, no? Systematically, para ma-convey mo yung meaning na ang ibig sabihin, dumating ng maaga ang mga bisita upang hindi uh, mahuli sa kasalan. Ang wika natin kasi um, ay gaya sa definition na nagsisimula sa mga makabuluhang tunog o ponema, tinatawag natin na kapag pinagsama-sama, um, isinaayos, so makakabuo tayo talaga ng tunog o salita na tinatawag naman natin ngayong morpema. So, we call the process na pagbuo ng mga morpema o mga salita na morpolohiya or morphology, kung saan ang mga ito ay maaring tukuyin bilang payak, uh, may lapi, inuulit, and tambalan, no? Or yung kayarian ng salita, sabi nga. At mula sa mga morpema, kung isasaayos natin sila or a-arrange and pagsasamahin, so makakabuo tayo ngayon ng mga pangungusap sa paraang syntax naman. So sa Filipino kasi may dalawang uri tayo ng formulasyon ng mga pangungusap, yung ganap at saka hindi ganap. Pwedeng mahuli kasi yung simuno o kaya yung paksa, gaya ng matangkad si Vico, or pwede namang mauna ngayon yung simuno. Ibig sabihin naman si Vico ay matangkad. But in English kasi, no, ang acceptable lang ay Vico is tall at hindi maaaring gawin sa pangungusap na tall is Vico. Mali yun. At sa bawat pangungusap naman, kailangan um, isasaayos natin yung mga salita ayon sa pagkakabagay nila sa iba pang salita. At ang tawag natin ngayon dito is semantics, no? Halimbawa, sa pahayag na pretty boy. So, maaring isalin siya ng gwapong lalaki or magandang lalaki, di ba? Ngunit, um, katanggap-tanggap na na sa Pilipino, ang salitang gwapo Para katumbas ng pretty boy. Pero kung ang itutumbas natin sa salitang pretty boy ay maganda, ang gagamitin natin ay walang kasunod na lalaki. So, pwedeng ang iniisip natin is babae kasi, 'di ba, ang maganda, karaniwan na siyang ikinakabit sa mga babae, magandang babae, no? Pero okay naman itong um, ikabit nga sa mga lalaki din. Basta magandang lalaki. Ngayon kung gwapo, kahit wala nang lalaki, um, understood na siya, no? So, yun lang. Next naman, ang wika daw ay arbitraryo. So guys, ang wika ay naging arbitraryo, ang ibig sabihin lang nito, ang mga salita, no, at mga meanings ay napagkakasunduan or napag-a-agree ng mga taong gagamit ng wika na iyon. So, walang likas na ugnayan yung mga tunog o titik ng isang salita sa kahulugan nito. Nagkakaroon lamang sila ng kabuluhan kasi ang mga ito ay napagkasunduan na ganito ang magiging pagkakaunawaan ng mga tao. No, halimbawa, yung salitang puno, no, sa Tagalog ay nangangahulugan siyang halaman, no, na may katawan at mga sanga, no. Sa English, ito ay tinatawag na tree, no, habang sa Espanyol ito ay arbol. So makikita rito na iba-iba yung tawag sa parehong bagay depende sa wikang ginagamit. Ang arbitrariness ng wika ay napakahalaga kasi, no, ito yung nagbibigay daan sa iba-ibang kultura na magkaroon ng um, unique system ng kanilang communication. Halimbawa sa Tagalog, no, yung salitang asawa, tumutukoy yan sa isang um, partner sa kasal, no. Ngunit um, sa ibang wika, kagaya sa um, Hiligaynon, ang asawa ay maaari ding tumukoy sa kahit sinong tao na malapit sa puso, no? Hindi lamang siya um, better half, no? Hindi lamang siya kapareha sa kasal. Halimbawa din, no, ng mga salitang nagpapakita ng pagiging arbitrary nito ay yung salitang bata, no? Sa Tagalog, ito ay pertaining sa isang kabataan, no, o isang um, batang nasa murang gulang pa lamang. Subalit sa Kapampangan, ang salitang bata, so nangangahulugan itong iniibig, gano'n, no? Bata kay yan, sabi gano'n, no? No, ang magkaibang kahulugan na ito ng dalawang uh, magkaibang wika, so it shows lamang na yung mga kahulugan ay hindi sila likas, no? Kundi um, bunga sila ng mga kasunduan sa loob ng isang um, community. So ang next naman daw, ang wika ay may kanya-kanyang kakanyahan. So ang ibig sabihin nun, every language, meron silang um, unique na characteristic na hindi natin matatagpuan sa iba pang wika, no? Habang may mga aspects din yung mga wika na po pwedeng um, same sila, kagaya sa grammar, sa structure, no? May mga elements na exclusive lamang para sa particular na wika, ganun yon. For example, sa wikang Tagalog, di ba? May mga salitang hindi natin direktang maisalin sa English o kaya sa iba pang languages na nag-exist, no? Ang halimbawa ay yung salitang nakakapagpabagabag, no? Isa itong salitang Tagalog na Napakahirap niyang hanapan ng eksaktong translation or katumbas in English. Kasi nga, napaka ano, komplikado ng kanyang um, konteksto, no? Kasi emotional siya and at the same time, nag, uh, naglalarawan to ng kalituhan or pagkabahala. Sa wikang Tagalog naman, no, yung paggamit ng mga panlaping ka, no, sa mga words like kabiyak, di ba? Kasi yung kabiyak, it is a term para sa asawa. O kaya naman sa kasama, isang termino para sa kaibigan, o kaya naman um, companion, gano'n, no? So, another example pa ng kakanyahan ng wika ay yung paggamit nating mga Filipino ng po at opo na hindi naman ginagamit ng iba pang mga races or mga lahi, no? Sa Tagalog, gamit na gamit yung mga ito, no? Nagpapakita kasi ito ng paggalang, lalo na sa mga taong nakakatanda or mga nasa authority. Wala itong direct na katumbas in English, no? And kahit sa ibang wika, like Japanese, wala din, no? Um, pero meron silang sarili nilang paraan paano ipapakita yung paggalang. Number six, hindi daw maaaring ihiwalay ang wika sa kultura. So, ang wika kasi, kung bakit hindi siya pwedeng hiwalay sa kultura, dahil um, ito yung pangunahing instrumento ng pagpapahayag at pagpapasa ng knowledge or kaalaman, mga paniniwala, mga tradisyon ng isang grupo ng tao, no? Yung wika, ito yung nagiging dahil, um, daluyan or um, channel ng identity ng isang culture, no? Dito napapakita ang mga karanasan or mga experiences, yan, mga viewpoints or pananaw at yung pagpapahalaga ng isang community, no? For example, sa kultura nating mga ano, 'di ba, Filipino. So, napakaraming um, words na nauugnay sa pamilya at saka sa pamayanan, kagaya ng kapwa, no? So, tumutukoy ito sa pakikisalamuha, no, at pagmamalasakit sa iba. So, isa siyang concept na napaka-importante para sa isang Filipino family. Um, gayon din naman yung salitang pakikisama, no? Which refers sa uh, pakikibagay natin, um, pagpapanatili natin ng magandang um, ugnayan or relasyon sa kapwa, no? So yung salitang ito, wala kasi siyang direct na katumbas sa maraming wika. Kaya um, nagpapakita ito na ang kultura natin at yung wika natin, magkaugnay sila at hindi sila pwedeng um, paghiwalayin. Ang irespeto natin yung um, anuman ang likas or natural na nakatangian ng bawat lugar. Kabilang dito yung kanilang language, no? Kasi bawat region or community, ano yan, meron niyang kanya-kanyang um, way of life, no? At pakikipag-ugnayan. So, yung kanilang wika, ayun yung sumasalamin dito, no? For instance, sa mga katutubong grupo sa Pilipinas, gaya ng mga ano, kapatid nating Ifugao, yung kanilang language, hindi lamang siya paraan ng pakikipag-usap nila, kundi isa siyang paraan ng um, pagpapasa ng kanilang tradisyon na kaalaman, no, in agriculture, particular yung ang kanilang pinakatanyag na ano, hagdang-hagdang palayan, di ba? Or the Banawe Rice Terraces. So yung kanilang mga um, songs, yan, mga stories, mga ceremonies, um, naisusulat sila and at the same time, naipapasa sila sa mga susunod pang um, henerasyon sa pamamagitan ng kanilang language also, no?
At yung bawat region or pangkat etniko, yung mga yan, meron din silang mga terminologies na naglalarawan sa kanilang mga kapaligiran, sa kanilang um, pamumuhay, no? At sa relasyon nila sa kalikasan, which is part of the culture. Halimbawa, ang pag-aaral natin ng iba't ibang wika dito sa Philippines, kagaya ng um, Ilocano, Cebuano, Hiligaynon, no? Hindi yung simpleng bagay lamang or pag-aaral ng kanilang mga um, sinasalita. Pero it could also mean na we are trying to understand their culture, no? Kasi, diba, in this way, nagkakaroon tayo ng deepening, mas na, lumalalim yung ating um, pagkilala at yung interaction natin sa iba't ibang grupo ng tao dito pa lang sa Pilipinas, no? At ayun nga, naiwasan natin magkaroon ng mga maling uh, concepts, magkaroon ng discrimination, batay lamang sa differences natin in culture. So natutunan natin i-embrace yung diversity. Ayun siya. Pang seven, ang wika daw ay nanghihiram, no? Kasi gawa daw ng hindi pagiging likas sa kultura ng isang bansa, yung bagay na iyon, kakailanganin talagang manghiram. So, yung panghiram, isa siyang natural na process, no? Para mapaunlad pa yung wika. Lalo na, um, we are facing globalization, di ba? At pagdating sa mga bagong technolo- technology, no? Kalakal, mga ideas, no? Halos pa man din yung mga yan, wala silang katumbas sa sarili nating wika, di ba? Halimbawa sa Filipino, maraming hiram na salita, di ba? Mula sa Espanyol, kagaya ng mesa or table, silya, which is chair, sapatos, which, which is shoes, no? Kasi yung mga to, bahagi na sila ng um, bagong bagay na dinala lamang ng mga Kastila dito sa ating bansa, no? So yung panghihiram ngayon ng wika, hindi lamang siya um, limited doon sa mga bagay or konseptong um, physical, kundi pwede rin siya doon sa mga idea or concept na social at cultural, no? Halimbawa nga yung salitang demokrasya, yan ay ano lang, um, hiram na salita sa mga Griego o taga-Greece na demokrasi, demokratiya, no? Na nangangahulugang paghahari ng tao, di ba? Eh ang konsepto ng demokrasya, um, naging mahalagang bahagi na siya ng modernong um, lipunan, no? So ang wika ay natural na nanghihiram ng mga salita sa um, kapwa pa niya wika, no? So kapag yung isang bansa nakaranas siya ng pagbabago or um, interaction, pakikisalamuha sa um, iba pang grupo, no? Napipilitan siya ngayong gumamit ng mga salitang wala sa kanyang bokabularyo, no? Para sa ganon, ma-preserve niya yung communication at uh, ma-express niya ng tama yung mga bagong idea na ito. For example, yung salitang computer, hiram na salita yan sa English, di ba? Kasi walang salitang tumutukoy dito sa traditional na Filipino kasi um, dulot siya ng teknolohiya eh, di ba? So, kagaya rin mismo ng salitang globalisasyon, yan mismo ay hiram na salita sa Ingles na globalization, no? It is a concept na nagde-describe sa mga lumalawak na ugnayan ng mga bansa, no? Para sa ekonomiya, para sa usaping kultura, at para sa usaping politikal, no? No? So pinapakita dito kung paano ang wika ay patuloy na umuunlad at umaangkop sa mga changes ng dala ng panahon, no? Sa pamamagitan ng panghihiram or borrowing. Ayun po. Ito pa, ang wika daw ay hindi nahihiwalay sa kaisipan, no? Ang wika daw ang humuhulma sa kaisipan ng tao at naipapakita ng tao kung paano niya nakikita ang mundo at ang lipunang kanyang kinabibilangan gamit ito. So guys, ang wika hindi siya pwedeng hihiwalay sa kaisipan sapagkat ito nga yung uh, primary channel ng ating mga thoughts, no?
ng mga gusto nating i-express sa kapwa nating tao. And through language, nagkakaroon tayo ng um, ability, no, to shape or hubugin at express yung, at, yung ating mga ideas, yung ating emotions, yung ating mga viewpoints um, regarding sa mga um, issues and the world itself, no? So yung mga salitang ginagamit ng isang tao ay hindi lamang sila basta naglalarawan ng mga bagay-bagay or mga events, pero nagpapakita rin sila kung paano um, nauunawaan ng tao yung mga um, nabibigyang kahulugan ng mga salita, no, or mga ideas na ito na umiiral ngayon, no? For example, yung mga katutubong salitang Filipino kagaya ng loob, hindi lamang siya uh, nagre-refer doon sa physical na kinalalagyan, kundi pati na rin sa um, kalooban mismo or damdamin ng isang tao, no? So yung mga concept na nakikreate natin and napapasa natin from culture to another culture, no, binubuo ito ng mga ideas, pananaw ng isang tao sa kanyang sarili and sa iba, no? For example, sa wikang Filipino, 'di ba, may word tayong utang na loob, no? Ito ay nagpapakita ng isang kaisipan na may malalim na pagpapahalaga sa um, pasasalamat at obligasyon nating mga tao sa ating mga kapwa. Yung ganitong konsepto, hindi siya madaling bigyan ng translation din sa ibang wika kasi nga um, sa Filipino lang siya may malalim na pinag-ugatan, no? So, sa atin lang nagkakaroon kasi ng gano'n na sobrang um, systematic na pagpapahalaga, no, doon sa efforts ng ibang tao. That's why tinatanaw natin to, di ba? Kaya nga, ang, minsan ang binibigay lang na translation ng ano, um, utang na loob is sense of gratitude. Eh, gratitude is thankfulness, di ba? So, ganon. Isa pang halimbawa ng salita na nagpapakita ng hindi po pwedeng mahiwalay yung kaisipan sa ating wika, ito yung salitang paninindigan. Kasi yung paninindigan, hindi lamang siya uh, tumutukoy doon sa physical na pagtayo natin, kundi may mas malalim pa siyang kahulugan, no? Ito yung pagkakaroon ng matatag na prinsipyo or uh, paniniwala, no? Siyempre pa, sinasabi rin na ang wika ay buhay o dinamiko. Sabi daw, patuloy itong nagbabago at yumayaman, and then nagbabago ang kahulugan ng isang salita na dumaragdag naman sa leksikon ng isang wika. So, ang wika po ay sinasabing dinamiko kasi patuloy siyang nagbabago, no? At yumayaman, lumalago sa paglipas ng panahon, no? Ang pagbabago ng wika ay isang natural process na um, dulot ng iba't ibang factors or salik kagaya ng technology, ng culture, and ng interaction natin sa iba pang mga tao, no? Sa bawat generation, may mga bagong salitang umuusbong o nalilikha, no? Habang may mga lumang salita naman na um, nagbabago ang kahulugan or nagiging obsolete na, naglalaho ba, no? For example, ang salitang selfie, no? Kilalang-kilala ngayon yung salitang ito, pero hindi pa siya umiiral noong mga nakaraang dekada. So, sa pag-usbong ng teknolohiya, particular yung mga smartphone and uh, social media, no? Ito yung nagbunsod, no, para ma-create, no, at mag-exist na ngayon yung salitang selfie. Ngayon, yung selfie, bahagi na siya ng leksikon ng maraming wika, no? And kasama na siya sa Oxford Dictionary, no? At marami pang mga salita ang naisama nga ngayon doon ng mga salitang Filipino at mga salitang uh, millennial and Gen Z, no? So, ganon yung ibig sabihin ng buhay or dinamiko. So, isa pang salitang nagpapakita ng katangian ng wika bilang buhay at dinamiko, yung salitang kilig, no? Noong una, ang kilig, tumutukoy lamang sa simpleng pakiramdam ng tuwa or saya ng isang tao na may kasamang panginginig dahil sa inspirasyon or pagmamahal. Pero sa paglipas ng panahon, Ngayon, parang ang lawak na ng kilig, nag-evolve na siya. Ginagamit na rin to um, sa mga konteksto na hindi naman about love, kundi um, it encompass also, it encompasses also yung mga bagay na um, nagbibigay ng masayang emosyon or excitement sa isang tao. At panghuli, kung ang wika ay buhay or dinamiko, pwede rin itong mamatay. Okay, so dito, ganito ang nangyayari sa ilang wika, gawa ng kakulangan marahil sa pagpapaunlad dito at paglilimita sa kung anong wika lamang mayroon sila. So ang wika kasi, yes, pwede siyang mamatay, no? Kapag hindi ito naipapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod na henerasyon pa. O kaya kapag nawalan na ito ng gamit sa araw-araw na buhay, no? Magiging extinct siya, magiging endangered siya, parang sa mga hayop din yon, no? So, ang paglimos natin sa paggamit ng isang particular na wika, pati yung ang kakulangan natin ng suporta mula sa government or sa community, and yung pagdami ng mga iba pang dominant or mas ginagamit na languages, ayun yung mga um, common factors, no, na nagiging reason kung bakit um, namamatay yung isang wika. So kapag ang kabataan hindi na natuto or gumagamit ng kanilang um, katutubong wika, yung wika, nawawalan siya ng konteksto, uh, nawawalan siya ng saysay sa kanilang pang-araw-araw na buhay. So, ang ending, unti-unting mawawala nga ito sa paggamit nila, no? One concrete example na namamatay ang wika is yung salitang Ainu, no? Isa siyang wika siya ng mga Ainu or katutubong grupo sa Hokkaido, sa may Japan, no? So, sa kabila ng pagkakaroon niya ng mayamang kultura at kasaysayan, no, ang Ainu ay halos um, nawawala na dahil sa kakulangan ng mga nagsasalita dito. At ang pagtaas ng paggamit ng wikang Hapon sa pang-araw-araw na buhay, ayun yung naging dahilan kung bakit ito um, nanganganib ngayon, no? So, yung mga huling natitirang nagsasalitang ng wikang Ainu, bihira na lang, no? At yung kanilang wika, hindi na siya uh, naipapasa sa mga kabataan. Isang salitang nagpapakita ng katangian ng wika na maaari itong mamatay ay ang salitang bontok. So, ang bontok ay ginagamit lamang ng isang maliit na bahagi ng community dito sa archipelago natin. At yung mga kabataan ay mas nahihilig na kasi ngayon sa paggamit ng Filipino o Ingles. Actually, marami pang mga wika na nagiging endangered ngayon na may chance na mamatay, no? Even yung Kapampangan, kaya nga yung mga advocate ngayon ng mga Kapampangan ano, language, di ba, is talagang napaka-active. They promote it sa social media din, no, para hindi siya tuluyang mawala. Pero nanganib na din yan minsan, no? And of course, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga pinag-usapan natin ngayon at marami kayong natutunan. So huwag niyong kalimutang mag-like dito sa ating video kung nagustuhan niyo po ito. And of course, mag-subscribe po kayo sa ating channel, no, para sa iba pang updates at i-click ang bell icon para maging updated sa muli. Ito po ang Grammarian Rivera na nagsasabing mag-ingat kayo lagi at mag-enjoy sa bawat araw. Paalam! Ayan!